Ayon kay US President Joe Biden, malaki umano ang interes ng Estados Unidos na panatilihin ang status quo sa Taiwan sa kabila ng mga pagbabanta mula sa China. Sinabi naman ni Drew Thompson, isang dalubhasa sa South China Sea na nagmula sa Lee Kuan School of Public Policy na si US President Joe Biden ay mayroong malaking interes na panatilihin ang Taiwan bilang isang demokratikong bansa kahit na itinuturing ito ng China bilang isang breakaway province. Patuloy na ipinapakita ng China ang masamang pag-uugali nito sa bansang Taiwan sa pamamagitan ng pagdi-deploy ng mga aircraft malapit sa isla at ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa ay mataas na magmula nang naitatag ang Republic of China noong 1949. Samantala, ang Beijing naman ay paulit-ulit na pumapalag tungkol sa patuloy na pagdi-deploy ng Estados Unidos ng mga warships malapit sa mga inookupang isla nito sa South China Sea na kung saan ay inaangkin naman ang ilang bahagi ng nasabing karagatan ng mga kalapit na bansa nito tulad ng Vietnam, Malaysia, Brunei, Taiwan at Pilipinas. Sinabi ni Thompson sa Liberated Panda, isang Chinese na palabas na, "The US has a pretty significant interest in Taiwan. They want to maintain a status quo that includes a free, open, democratic Taiwan.” At idinagdag niya na, "If you think about how some countries feel that trade constraints their foreign policy choices when it comes to China because they're such a large trading partner, it's worth noting that Taiwan is the US 10th largest trading partner and important part of US supply chains.” Samantala, sinabi ni Australian Senator Jim Molan na ang kanilang bansa ay maaari umanong hadlangan ang China mula sa pag-atake sa isla ng Taiwan. Ipinaliwanag ng senator na ang kanilang bansa ay pwedeng mag-deploy ng maraming puwersa sa Taiwan at sa South China Sea upang pigilan ang anumang hidwaan sa pagitan ng Taipei at Beijing.
Sinabi niya na mayroong isang mataas na posibilidad na mapigilan ng Australia ang mga gagawing pag-atake ng Chinese military, ngunit idinagdag ni Senator Jim Molan na ang Estados Unidos ay nasa mas mabuting posisyon tungkol sa sinasabi nitong pagpigil sa People's Liberation Army. Sa isang pakikipanayam sa Sky News Australia, sinabi ni Senator Molan na sa palagay niya na ang China ay magsasagawa ng mga pag-atake mula sa Taiwan Strait. Sa palagay din niya na mayroong mataas na posibilidad na magkakaroon ng isang digmaan sa susunod na mga taon, ngunit pwede umano itong mapigilan sa pamamagitan ng pagdi-deploy ng isang malakas na puwersa sa rehiyon. Ngunit sinabi rin niya na ang Estados Unidos ay mayroong mas malakas na puwersa at kakayahan kumpara sa Australia dahil mayroon umanong mas maraming submarines ang US military sa rehiyon. Idinagdag niya na ang Estados Unidos ay mayroong sapat na carrier battle groups na pwede nilang i-deploy sa Taiwan at South China Sea at handa ang Australia na makipagtulungan sa pamamagitan ng pagdi-deploy rin ng maraming naval at air forces sa mga nasabing lugar upang hadlangan ang China sa pagsasagawa ng mga delikadong aksyon. Samantala, nag-issue ng babala ang isang Chinese state media na kailangan umano ng Beijing na maghanda para sa isang matinding nuclear showdown laban sa Estados Unidos na nag-udyok naman ng pangamba tungkol sa isang all-out na digmaan. Ang pangamba tungkol sa isang matinding digmaan sa pagitan ng dalawang bansa ay muling tumaas matapos sinabi ng isang editor ng Chinese state-run newspaper na Global Times na dapat magkaroon ang China ng maraming nuclear warheads upang matakot ang mga leaders ng Estados Unidos. Ibinahagi ni Hu Xijin ang kanyang pananaw tungkol sa pakikitungo ng China sa Estados Unidos sa isang op-ed para sa nasabing news outlet at sinabi niya na "We must be prepared for an intense showdown between China and the US." Idinagdag rin niya na dapat dagdagan pa ang nuclear warheads ng China dahil sa pamamagitan nito ay magdadalawang isip na ang mga leaders ng Estados Unidos na subukang magsagawa ng military action laban sa China.
Ipinahayag din niya ang kanyang suporta para sa mabilisang pagbuo ng maraming commissioned nuclear warheads, intercontinental ballistic missiles, DF-41s at mga strategic missiles na mayroong long-range capacity. Kasunod ito ng pag-aproba ni US President Joe Biden para sa mga karagdagang armas na ipapadala sa Australia bilang paghahanda sa isang potensyal na digmaan. Samantala, ang mga ginagawang agresyon ng China sa South China Sea ay nag-udyok sa Estados Unidos at Australia na palakasin pa ang military cooperation sa pagitan ng dalawang bansa.